Pagbabahagi ng Kuwento sa Bibliya, ang Kuwento ni Solomon. Nang maglaon, pinakasalan ni Solomon ang anak ng Paraon ng Ehipto bilang kanyang asawa at kinuha ang mga prinsesa mula sa ibang mga bansa bilang kanyang mga asawa. Si Haring Solomon, na naakit ng kanilang kagandahan, ay nagpakasasa sa kanyang sarili sa mga kasiyahan sa laman araw-araw. Hindi lang iyan, tumalikod din siya sa Diyos na Jehova at sumunod sa mga dayuhang babae sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Nagtayo pa nga siya ng matataas na lugar para sa mga Diyos-Diyosan sa burol sa tapat ng Jerusalem. Ang mga pagkilos ni Solomon ay labis na lumabag sa mga utos ng Diyos at nabigo ang mga inaasahan ng Diyos. Sa pagharap sa pagsamba sa Diyos-Diyosan at pagpapakasasa sa imoralidad, si Solomon ay naging masama sa mata ng Panginoon. Dahil rito, sinabi ng Panginoon sa kanya, “Yamang ito'y nagawa mo at hindi mo iningatan ang aking tipan at ang aking mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo, walang pagsalang aking aagawin ang kaharian sa iyo at aking ibibigay sa iyong lingkod. Gayon may sa iyong mga kaarawan ay hindi ko gagawin alang-alang kay David na iyong ama, kundi sa kamay ng iyong anak aking aagawin. Gayon may hindi ko aagawin ang buong kaharian, kundi ibibigay ko ang isang lipi sa iyong anak alang-alang kay David na aking lingkod, at alang-alang sa Jerusalem na aking pinili.” Anong mga aral ang matututuhan natin sa kwento ni Solomon? Ang saloobin ng Diyos sa mga tao ay hindi nakapirmi, ngunit tumutugon sa kanilang mga iniisip, kilos at gawa. Babaguhin ng Diyos ang kanyang saloobin sa mga tao batay sa kung paano nila tinatrato ang katotohanan. Pinangangasiwaan ang atas na ibinigay sa kanila ng Diyos at tumugon sa kanyang mga hinihingi. Maliwanag na ang disposisyon ng Diyos ay naglalaman ng awa at pag-ibig, gayon din ng katwiran at kamahalan. Maaari niyang pagpalain ang mga tao, ngunit maaari din siyang magalit sa kanila. Maaari siyang magpatawad ng makapitumput-pitong beses, ngunit maaari din niyang disiplinahin at parusahan. Ito ay tinutukoy ng matuwid na disposisyon ng Diyos, at gayon din ng kung paano tinatrato ng mga tao ang Diyos at ang mga landas na pinili nilang tahakin. Ang kwento ni Solomon ay nagsisilbi ring babala sa atin. Naniniwala tayo sa isang matuwid at makapangyarihang Diyos na nagmamasid sa ating bawat salita, kilos at pag-uugali. Kung ang ating mga iniisip, intensyon, at mga kilos ay naaayon sa katotohanan, kung ang mga ito ay ginawa upang masiyahan at sumunod sa Diyos, at kung ito ay para sa layunin ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo at pagpapatotoo sa Diyos, kung gayon, ang Diyos ay magpapakita sa atin ng awa at pagpapalain tayo.
Gayunman, kung tayo ay nagpapakasasa sa makalamang pagnanasa, madalas na lumalabag sa mga hinihingi ng Diyos o maging gumagawa ng masasamang gawa, ang matuwid na disposisyon ng Diyos ay darating sa atin. Para sa mga mananampalataya, napakahalaga at kinakailangan na maunawaan ang kanyang matuwid na disposisyon at lumakad sa daan ng pagkatakot sa Diyos at pag-iwas sa kasamaan. Kung nais niyong matuto ng higit pang mga kwento sa Biblia, mangyaring i-follow ang aming page o magpadala sa amin ng mensahe sa pamamagitan ng Messenger. Kami ay available online upang magbahagi at makipag-ugnayan sa inyo anumang oras.